Overnight. Reveal, reveal. Reveal tayo ng ating pagre-record ng karaoke. Pag ako'y nangangaraoke, meron akong ito mga gamit na ginagamit ko to pag magre-record ako direkta na sa, sa aking iPad o kaya sa, sa cellphone. Pwede nyo gamitin to, itong cable na to. Kung merong ang karaoke ninyo, merong out ng headset, yung out niya. At ito, ito, bumili ako ng mahabang wire. Kinakabit ko dun sa out ng headphone ng aking mixer. Ayan, dito siya nakakabit. So ayan, meron nga akong mixer. Hindi naman yan, bago lang yan. Bago lang yung mixer na yan. At ito nga, mahaba yung aking biniling wire para mailayo ko yung aking ano, cellphone. Ang ginagawa ko, ikinukunik ko itong nabili kong itong device. Ayan, meron siyang ano, headset tsaka yung ano, microphone. Ayan, makikita. Nabibili ito sa online. At ngayon, bumili nga ako ng ano, dahil ito quarter inch ito, malaki siya. So bumili ako ng maliit para adapter lang siya. Ang pinakang adapter na yan, dito ko sa isasaksak. Kung nakikita niyo itong drawing na ito na mic, didirekta ko siya ngayon dyan dito. At ito naman, sa computer kasi ito naka-direkta. Kung gusto niyo mag-record ng direkta sa computer. Pero ito, adapter lang ito, U S B C tsaka U S B. Kasi ang karamihan ngayon ng cellphone, U S B C na. Ngayon, ang ginagamit ko kasi itong iPad ko, dinedirekta ko siya ngayon dito para mag-record habang naka-video siya. Para hindi na kayo mag-edit ng ano, ng inyong um, music. Kung gusto niyan, direktahan lang. At ang magiging tunog nga niyan, kung ano yung tunog ng inyong karaoke, yun ang magiging labas doon sa ano nyo, record. Ang kailangan lang doon sa inyong cellphone, dapat supported siya ng uh, video recording na mic. Ngayon, kung ang ano nyo naman, halimbawa ang inyong cellphone, wala kayong ganito. Itong device na to, nabibili kasi ito sa online. Tapos ito, meron kayo kung U S B C ang ano ninyo, U S B C to three port. Ayan, yung three port na ano, isasaksak nyo lang siya rito. Ganyan. Ayan, direkta na yan sa inyong cellphone para mag-record kayo habang nagbi-video. Ayan. Kaya ang ginagawa ko, re-record ako ng, ng video habang kumakanta. At meron akong tripod dito. Ito tripod. At may nabili nga akong itong face detector. Ayan. Yan ang ginagamit ko lang habang ako'y nangangaraoke. At yung record niya, ayun nga, medyo maganda ang labas ng tunog. Alright.